Excited ako. Te, gandahan mo ako sa video, please. <laughs> Kasi na
Pwede kayo mag-video, may isang tripod dyan. Depende sa inyo, wala nang problema.
Ay, oo, te, lagay mo na lang pala, te.
<laughs> natatawa ako agad. Ubos yung memory, no?
Buhol.
Pa, i-assess niya muna.
So, ano pala yung body complaint ninyo?
Aliliyan. Ah, ito po tal- ito talaga sir yung masakit sa akin. Actually ngayon medyo okay ako eh, naitataas ko, pero karaniwan po talaga hindi ko siya maitaas. Ito po, dito po, di ba, sa puwet, tapos dito, pumupunta siya ng singit. Pag sobrang masakit na hanggang tuhod ko na siya nararamdaman.
Naka-experience ba na galing upo, nahihirapan tumayo?
Galing sa upo, nahirapan tumayo, hindi masyado. Ang masakit po, yung from nakatayo, uupo.
So, doon siya,
Kaya po ako talaga sir, pag pumulot, diretso lang yung ganto ko kasi hindi siya pwedeng i-bend. Pero ngayon, okay siya. Kaya sabi ko nga, kailangan ko lang talaga siguro magpa-reset or magpa-bone setter, ganun.
okay. Ah, tawag dito. On, bali, on and off lang siya.
Mas, mal- mas lamang po yung whole day napakasakit kesa sa ganitong okay siya.
Ano yung sakit niya?
Masakit po talaga.
Kirot or
Oo, parang may naiipit na ugat.
may naiipit?
Ah, in, eh, siguro ito okay, pero pag ibinukaka niyo po akong ganyan, yun, yun, may pain talaga, hindi nawawala. Pag bumukaka,
Try mo daw, kwan, ah, lumiyad.
oh, di ba?
Try mo iliyad kung may masakit.
Medyo dito lang po, pero tolerable.
Tayo ko.
Yan. Dahil okay po ako, hindi po masyado masakit. Dito lang po yung tension.
Side to side.
Okay din naman po siya.
Okay. Dapa daw kayo.
Yun lang po talaga. Ano lang talaga sir, ramdam ko sobrang pagod na pagod yung likod ko kasi most whole day talaga pag nag-pick up ako is naka-straight lang talaga to, hindi ko siya naibe-bend. Kaya ramdam ko yung dito niya masakit talaga, oh, mapapagod.
Mm-hmm. Sige, dapa kayo. Ano to konti ha?
Sige po.
Baba natin konti. May masakit pa pag dumidiin.
Wala po, mabigat lang po.
Ito.
Wala rin naman kaya. Medyo mataas po yung tolerance ko sa pain.
Ito.
Medyo mabigat lang.
Pero hindi ka nakatake ngayon ng pain reliever.
Hindi po, hindi po.
Wala namang masakit dito.
Wala po.
Ito dito.
Okey siya, okey. Ah, medyo masakit po kasi man tinutusok. <laughs>
Ito lang naman yung side naman. Ito ba yung sumasakit mo?
Yes po, at saka pa papuntang singit po talaga. Yan po, yan po.
Taas mo daw to.
Ay.
Bali buo, taas mo lang. Ito, ito.
Hindi ko po kaya.
May masakit pag tinataas.
Opo, nasa singit po.
Okay, kabila.
Hindi kasi ako nag oh, medyo okey.
Okay, tihaya ka.
Ay, ayun na masakit na siya. Ang daldal ko 'no. Kasi pinaghandaan ko talaga.
May masakit.
Wala po.
Ito.
Wala. Parang dun dito po sa banda dito yung nararamdaman ko 'pag may pain.
Sa may singit.
Opo, sa may singit po talaga.
Psoas iliac yung muscle na yan na tinuturo mo eh. Pero dapat masakit na dito siya. Pag ginaganito.
Okey siya ngayon sir, eh.
Ngayon, ah...
Okey po.
Uh,
Sir, eto po yung talagang hindi ko po kaya, yung 'pag ginanto po ta's nilapat ko pa gano'n, napakasakit ngayon.
ayan siya. Ah, uh, iyang, iyang movement na yan.
Opo, ito po, 'tong movement na Opo, ayan medyo natatakot na ako kasi masakit po talaga.
Sige. Ah, hanggang di dyan lang. Okay.
Pero ito po, kaya ko po siya kasi minama ginaganyan ko na nga ang sarili ko yung kinaka ki kinokopya ko po kayo.
Mm.
<chuckles>
Relax.
Ah! <laughs> Yung buto ko te. Yun, feeling ko yun na yun.
<laughs> Relax.
Eh, eto eh.
Eh, try ko lang ulit ha, para matanggal pa siya.
Relax, te, relax.
Ah!
Ayun.
Ah! Eh, yun na yun.
Oh.
Kasi pag yung dong area na yun, tight adhesive yung hips.
Oo.
Uh, pero yun siya naman pag na-adjust na buong sili.
Ang sarap. <laughs>
Hmm. 'Di ba gusto mo 'to? <laughs>
<laughs> Naiyak ako kasi narinig sakit.
Pero okey na, te.
Mm.
Eh, baba mo daw. Eh, yung iganito mo kayong kanina.
Paano po?
Kanina i-stretch mo gano'n.
Hmm. Kung ano compare po kung nagbababawas sa sakit.
Med med medyo okey na siya.
May sakit. Masakit.
Dito ko naman po na ngayon nararamdaman sa singit.
Sige, mamaya.
Wala na tayong audience, ah.
Meron, madami.
Inubo din naman. Relax lang.
Oh! Oh!
Grabe.
Ang dami!
Igigilid. Igigilid pa nga lang, tumutunog na, wala pang puwersa.
Sir, para ako, para akong ngumuya ng cornic. Grabe, ang dami talaga.
First time na first time na. Relax lang.
Diyan di ako nang pwede, high blood ako.
Ah! Woo!
Ano problema sa high blood? Mas nakakatulong ito mga ganito pag high blood ka.
Oo.
Kasi bumibilis yung circulation ng mga ganda. Pero during time na hinihilot, dapat marunong yung naghihilot.
Ah, okay.
Kasi yung freezing nito possible mag-cause. Hinga malalim.
Kaya nga po di ako, di po ako makapagpahilot ng ano kasi baka
Labas. Nice.
Oh! Oh!
natatakot ako.
Okay, relax lang ha. Huwag yung pupuwersa ha. Ako lang mag-aangat ha. Ah, ako lang. Nice. Ah.
Ayan po. Dahan-dahan lang po.
Relax lang.
I'm scared. I'm scared. Ah!
May masakit.
Ah!
Masakit.
Medyo po. Ah!
Okay.
<laughs> Natatakot ako talaga. Feeling ko mapupunuyitan ako eh. Ah! Ah, narinig mo yon, Joanna?
Opo.
Lahat naman dito, punit to lahat. Lahat ng ina-adjust may nadudurog. Hinga malalim. Labas.
Ah!
Wala, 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 wala. Malalim. Labas.
Ah!
Punta na.
O, diba? Ang dami.
Relax. Relax.
O, diba? Wala na siya, Joanna. Thank you, Lord.
Mm. Mag pag three to four days, maghihiling na yun ng uh, stretch din sila.
O, diba? Sarap.
Mag-i-improve pa yun.
Bawal ba maligo?
Mm.
Sarap.
Ilang araw po?
Thank you po. Wala na, wala na yung pain dito sa gilid. Feeling ko lang, ha?
Dumikit kasi <laughs> yung hips eh.
Oo nga.
Ah.
Oo, yung sa may ball joint, kaya pala hindi siya makita-kita mismo na sa ball joint siya.
Sobrang hirap.
Pero kahit na hindi natin mahuli yung kanina,
Pero anong cause po nun?
lack of mobility, tapos body weights
Totoo po yun.
Ay, te, oh.
pag nakatayo.
Mag-walking na tayo, te.
Okay, eto na. Ngayon na. Uwi na tayo. Ma iwanan natin yung coffee dyan. Tapos umuwi tayo na naka, ano, walking. Eto kaya, sir.
Pag morning.
Medyo natatakot ako.
Hindi, wala nang adjustment yun.
Ayun o, mer so meron pa rin. Ayun! Dito po masakit talaga.
Relax.
At saka dito. Ah!
Sir, nananakit po kayo.
Tapos inabutan ka ng menopausal. Siyempre, magkakaroon lahat tayo dadaan sa arthritis.
Malapit na tayo dun. So, ay, ako malapit na siguro.
Menopause na ako. forty-six.
Mas lalong masakit na yan.
Opo, parang pakiramdam ko napakasakit ng katawan ko, sa totoo lang.
Tapos kailangan, kailangan lang to ng relax lang. Kulang pa sa tubig tong katawan nito. Sobra sa kape ata.
Ang taba ko na nga po eh.
Wala ba sa tubig?
Relax.
Oh! Sino ka? Ang dami.
Ano? Grabe naman yung tunog na yon.
Isa pa.
Dahan-dahan lang po, please. Ah!
Grabe ang lutong na lutong. <laughs>
Hala, te.
Alam niyo po, yan po yung kinakatakot ko. Baka po kasi ako'y mawala ng leeg.
Hindi yan, wala pa yan. Sa movie lang yan nag-i-exist na may namamatay pag tinutwist.
Ah, oo. Yan ang kinakatakot ko. Alam ko yan.
Oo.
Kahit bata, hindi nyo kayang i-twist yung leg. Atlas.
Sa susunod na lang ako. I-ready ko yung sarili ko.
<laughs> Hinga malalim. Labas. Hmm. Ah, ganun.
Ay, parang matatanggal yung leeg. Ay, yung ulo.
Meron palang video to. Yung kilikili ko baka makita niyo.
Kamay dito, dalawa. I-lock mo. Okay, relax lang ha. I-lock mo yung kamay.
Ganito po. Ga, la.
Tapos huwag ka mumersa, ako lang aangat ha. Parang kagat lang to ng bubuyog. Hinga malalim. Labas.
Ah! Ah! Ah!
Kasi laki ni Jollibee yung bubuyog eh.
Hala! Grabe lakas!
Ang dami no. Ah, babalik kami bukas, guys. Para akong... Ayan na, hihilahin na yung leeg ko to.
Okay, last na. Dito ka na. Higa ka na.
Hala.
Grabe yung sa likod. Ang sarap. Pwede yun lang. Yun na lang, no? Totoo talaga sila.
Kala mo, binayadan namin. <laughs> Okay.
Ano?
Huwag ka agad bumangon nito ha. Tapos, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Baka makagat. Hinga malalim. Labas. Close your mouth.
Ah! Ah!
Ah, bubuhatin mo na yan. Pababa. Wala nang lakas yan. <laughs>
Hindi, magpapahinga lang siya.
Napakasarap.
Uy, sarap pala ng gano'n.
Feeling ko, five six and a half ako. five eight na ako ngayon. Gra- grabe.
Oh, para akong ibang tao.
Pwede na bang bumangon?
Pwede na po.
Okay na. Sarap.
Bangon ka na.
Parang ka bang bagong pinanganak? Parang bago ka silang na sanggol.
Bago, opo, di ba nireset niyo po ako para po akong bagong panganak.
Sarap kasi yun. Parang gusto mo, ayaw mong, yun nga lang, mawawala nga ng lakas dyan.
Akala ko nga sir, yung binubuhat niyo po patalikod, akala ko po is hindi po siya ganun ka, ano yung impact. Lahat ng buto, lahat pala lumagotok <laughs> sa likod. No, sarap. Ikaw.
Sobra.
More effective yun. Tapos check mo yung, yung paside, payuko, kung nagbabawas po.
Feeling ko po talaga yung unang, yung unang hila niyo po sa akin, yun na po yun
Mag-stretch ka na po.
Uh, side to side.
talaga. Oo.
Uh, kasi malak.
Di ba? Oo.
At least mataas na siya, no?
I'm so happy. <laughs> Totoo po. Hindi ko po talaga.
Ilang araw siya di maliligo.
Uh, three days.
Ay, hindi naman. Okay po.
Ah.
Oh, parang ano din, parang sa mga hilot-hilot, talagang di naman talaga siya
Mm.
Tapos mobility.
magbabasa.
Ah, galaw-galawin mo lagi para hindi siya makadikit.
Yan na.
Again, pag nag- nakatayo tayo, hindi gaano gumagalaw, dumidikit yan pag tumatagal. So merong hips movement.
Ah, kaya dap- dapat dapat pala pag nasa tindahan ka, di ba nasa tindahan ka, ganyan ka lang.
Pero provided naman namin yung mga stretching.
<laughs>
Pwede naman, pwede nga lang eto. Gumalaw lang talaga yan. Huwag mong hayaan na
Hindi ko nga po yan, ayan, hindi ko po nagaganyan talaga kasi dito talaga yung ramdam ko po talagang masakit.
sumasakit na kagad siya. Uh.
Da- dapat pala ginagaganyan mo.
Hindi ko nga po siya maiganyan pag magsusuot ako ng ganito. Sobrang kailangan igaganon ko pa po siya pag ganon. Eh, hindi
Para
<laughs>
talaga.
ma-stretch.
Oh, ano, pwedeng ha- ay, mas mataas na siya.
Opo, totoo. Oh, di ba?
Oh, satisfied!
<laughs> Magpapabinyag ako ulit. <laughs> I'm a new, new creation.
<laughs>
<laughs> Thank you very much po. Ang sarap.
Satisfied po siya.
Mm-mm. Oh, ano, okay na. Hindi na nakakatakot.
Mm.
Oh, nabuhay ako. Buhay ako. Sarap. Ay, kinikilig ako. <laughs> Sarap talaga.
Mm, kailangan mo na mag-i-stretch pag nandun ka sa tindahan.
Provided naman namin yung stretching session namin sa inyo.
Apo.
So, pwede niyong gagawin-gawin din yun.
Ah, okay po.
Maaga din kasi kayo nagigising tapos nagluluto na.
Siya, sige. Congrats!
Yay! Thank you po.
Ay! <laughs> So, congrats sa bagong new me. <laughs>
Pagka po ba ganito, kailan po ninyo ina-advise ulit magpa ganito?
Ah, kahit after three weeks na po.
Three weeks?
Mm, pero pwede kang bumalik dito after five days sa mga modern hilot lang. Oh, yung dinudurog lang.
Modern hilot lang. Papa-appointment lang din po ulit.
Yes po.
Okay po. Thank you po. Thank you very much po.
Sige po. <laughs>